What's up, mga kapangga? At nandito naman po tayo. Siyempre, hinihintay natin lumabas. Mayroon tayong inaabangan. Inaabangan! Yan ang inaabangan namin na lumabas yung may-ari kasi may nagtimbre po sa amin na binibenta daw po itong Mio i 125 na Yamaha. At siyempre, mga kapangga, nag-iisip na akong papaano makatawad. Maghahanap ako ng mga issue-issue para siyempre makatawad. Paawa moment kay sir. Ayun, lalabas na yata. At yun, lumabas na nga po yung may-ari. At siyempre, kilala daw nila ako dahil ako daw si Kapangga Vlog. Sabi ko, salamat sa suporta. At siyempre, pag ako sumahod sa Facebook, bibigyan ko 2 kilong bigas, isang sardinas, isang Lucky Me. At yan si sir, nakatalikod, may dalang helmet. Kasi kung magkakabayaran daw po kami, ready na daw yung papers at notaryo na lang daw po yung kulang. At siyempre, tinatanong ko, sir, kung magkano ang last price niya.
Sa 28. 28.
22 na ako, 27. 20 talaga? Wala na bawas? At yun nga, mga kapangga, talagang 28,000, hindi na po tayo makahanap ng issue. Wala tayong makitang butas, gawa ng maganda pa yung unit, sayang. Kung mayroon sanang tagas-tagas na konti, yun ang malaki nating itatawad. <laughs> At syempre, napagpasya na namin, napunta na kami sa abogado para manotaryohan na po namin. At pagkalipas nga ng ilang minuto, ilang oras, ilang sandali, nandito na po sila sa bahay ni Bossing. Yan, binibilang na po. Binibilang na ang money, gawa ng binayaran na po ni Boss dahil pumunta na po sila abogado. Pagkatapos, pinanotaryohan na po yung motor at sila po nagbayad sa notaryos. Yan po yung motor niya, nakaparking na dito sa parkingan namin. At siyempre, sa gustong bumili, bahala na kayo kung magkano ang presyo nyo niyan. Presyuhan nyo na, baka magkasundo po tayo. Ang puhunan po namin yan ay 28,000. Siyempre, nagbigay po kami sa agent. At yan nga, magpapaalam na si sir sa kanyang motor. Adoy, huwag ka nang umiyak, nandyan na po yung bayad. Yan, nahimasmasan. Nabawasan ang lungkot na nararamdaman ni sir, nagawa ng pamaypay ay pera. Ayan na. May pang-inom ka na, sir. Pero sana wag mong iinom yan. Iingriso mo sa misis mo. Kasi sigurado pag yan ininom mo, ay, hindi ka makakauwi sa inyo.